Hello mga palalab, good afternoon. Ayan, it's Sunday at another travel vlog for today's video mga palalab. Ayan, si Palalabs Daddy, oh. Meron kaming ano, <laughs> may nakita ko sa FB na bagong pasyalan. Anong pangalan ng Jeremy?
Malaki katawan.
Eduardo's Farm? Ayan nga mga palalab, sabi sa Google, ano, 48 minutes. Ayan, at dito nga tayo dumaan mga palalabs sa National Highway. Yung bundok na yan mga palalabs, ayan yung Mount Makiling. Napakaganda. Mga palalabs. So ayan, dumaan tayo sa San Pablo and then lumiko tayo dito sa Maahas Road mga palalabs.
Turn right to stay on Longest
Ayan, medyo maliit ang kalsada. Ayan, medyo paliko-liko ang kalsada at medyo maliit. Kaya dapat ingat sa ano, pagliko mga palalabs. Mukhang malapit na tayo kasi 17 minutes na lang daw.
Kanan. Doon tayo dumiretso, bawal eh.
Ayun oh, ang mga puno na yan. Napakaganda po ng bundok. Kung makikita nyo lang sa... Ganda rin talaga ng bundok dito sa ano eh.
Ang ground eh.
So ayan. Ang tawag daw dito mga palalabs ay IPB. IPB Road. IPB Road to mga palalabs. Andito pa rin tayo sa IBP Road mga palalabs.
Take the next left.
Ang daming puno ng mangga.
Dito?
Parang mango farm. O, dyan pa.
Dito.
Tapos, ayan, kakaliwa tayo dito.
Daan
In 400 meters, turn right.
Ano yan? Sarado naman. Ah, dito ha. May nadaanan tayo.
Dati, dito tayo daan balik eh.
Ayan, natawag tayo.
Bawal pa naman. Ano ah, meron represent natin.
Ayan po yung papasok. Eduardo's Farm, Rough Road po. Pero Caribels naman. Oh. Mga palalabs, sobrang matarik daw yung daan. So kaya dahan-dahan lang ang pag-akyat natin mga palalabs.
Ayan.
Basta simentado kaya.
Ha?
Basta simentado kaya.
At after nga po ng almost an hour na pagbiyahe ay nakarating na tayo sa Eduardo's Farm. Salamat sa tulong ni Google mga palalabs. At ayan, pagpasok nga natin ay meron tayong 150 na binayaran dahil 50 po ang entrance per head dahil tatlo kami, so 150. At ingat lang po mga palalabs dahil matarik talaga ang daan. Pwede nyo naman pong ipasok ang inyong sasakyan at mga motor mga palalabs. Basta kaya lang po ng sasakyan ninyo. At eto na nga mga palalab, naghahanap na tayo ng mapaparkingan.
Ito po siya mga palalabs, yung Eduardo's Farm. Parang dati ata tong <laughs> anuhan ng mga manok. Ayan, ang dami niya pong manok. Ayan, pwede ka ditong mag-camping, mag-tent-tent ka. Tapos tanaw mo yung bundok. Napakaganda ng view. Ayan, oh. Pwedeng i-zoom. Hindi ko ma-zoom. Ayan mga palalabs. Tapos may mga tinda rin ditong mga chichirya. Pag magugutom ka. So, ayun. Ganun lang pala to. Akala ko naman. So, may mga tinda. Cup noodles. Ayan, may mga tinda-tinda dyan na pagkain. So, hindi, kararating pa lang namin. Bibili na agad kami ng mga <laughs> chichirya. Ano, pera mo na yan.
At ayan nga po ang kabuuan ng Eduardo's Farm mga palalabs. Hindi naman po siya ganun kalaki at kalawak mga palalabs. Basta matatanaw nyo lang po yung tanawin, magandang tanawin sa baba.
Kita-kita mo lang yung view sa baba.
At the best nga pumunta rito mga palalab ay yung pahapon para hindi masyadong mainit. Pero kung bet nyo naman ay pwede naman po kayong magdala ng tent.
So, best to sa mga lovers, barkada, chill-chill lang, ganun.
At syempre magdala na rin po kayo ng mga pagkain, chichirya, ganon. Ayan, ang masarap po dyan ay umupo ka dyan at tanawin mo lang po yung tanawin sa baba mga palalab.
Tingin lang sa magandang view.
At pwede ka din sumigaw, isigaw mo lahat ng mga problema mo at yung mga umutang sa'yo na hindi nagbayad dyan mo po ibuhos lahat ng galit mo, ganon.
Para ma-relax. Ayan, saka syempre sobrang lakas ng hangin.
At ayan mga palalabs, hindi na po ako magpapaliwanag.
Ayan, marami. Ayan po yung view from the top mga palalabs.
Nakikita nyo naman, ayan, nakikita nyo naman, di ba? <laughs>
Ayan mga palalabs, may mga puno ng papaya dito. <laughs> Babain natin yung mga puno ng papaya. Ayan, ang dami. Dudulas eh. Tabi po, tabi po, tabi po, tabi po, tabi po. Ayan, mga palalabs, oh. Ang daming puno ng papaya dito. Ito po yung mga pananim ko. <laughs> Char.
Hello mga palalabs, nandito sa Eduardo's Farm sa Calauan, Laguna. Barangay Paliparan. Ayan. Ayan po yung view. Pwede mong iwan yung sasakyan sa baba or pwede rin mo rin iakyat basta kaya-kaya nyo yung ahunan. Yan. Yan, ganyan lang po. Upo-upo lang. Dala kayo pagkain nyo, relax.
Kaya naman mga palalab, kung nagustuhan nyo yung video na to, ay don't forget to subscribe and share mga palalabs.
Isip-isip ng mga paano nyo mababayaran yung utang nyo.
Salamat sa panonood. See you again on my next vlog.
Ganon. Tapos tanaw na tanaw mo yung city.